Punduhi sag tubig dira sa pikas. Kuasa isak palanggana oh, butang sag tubig. Ay, butang dira sa kuan kay hugaw man na.
Ha?
Kani ba oh, iyabo sa ni oh. Ay kanang dako day, kanang pink.
Kani?
Sa iyabo sa na kay tubig man na sa ulan. Hugasi sa. Ang human nimo sabon, dira nimo ibutang.
Dire ah?
Opo.
Diba tayo ka siya? Ha? Dire ah?
Oo. Katong human na eh, human nagsabon.
Ano pa man?
Ayo lang nang wala pa'y sabon. Ay, nagbutangig kuan, mahurot man pud ang sabon na to, wala na tay kapalit. Dapat budget kag sabon.
Ato ta Jollibee ron, ma.
Basta mag good girl lang ka, mag Jollibee taon niya eh.
Ipatanaw ni mong nanay.
Ha?
Patanaw ni mong
Ambot lang kung niuli na si nanay karon.
Ha?
Ambot lang kung niuli si nanay karon. Dali na na dira kay para makalaag na. Unya lang na banlawi. Butang sana dito ang human nimong sabon. Oh, very good na ang baby nako. Masugo na jud. Sabon oy. Unya na lang gani na banlawi. Hugaw man gani kay itong butanganan nimo oh. Hugaw gani sabunan lang sa gani nimo tapos unya na lang isabay na lang nimo tanan.
Sige.
Ayun, unya na lang gani ibutang ibalik sana didto.
Isa. Kay basig mudula. Basig bukarga na sila. Dula.
Oh, babago lagi mo laag kanang magkuan sa trabaho sa.
Unsay trabaho? Trabaho ka? Moadto ka adto ko sa work.
Pero unsa man na work man gyapon na trabaho work lang gyapon eh.
Kay Patay na buhok. Mga buhok.
Bukog sa isda ihatag na sa manok.
Ha?
Kanang bukog sa isda ihatag sa manok.
Kuha.
Ah, yun sa man na paglabay oy.
Ganahan.
Unsa?
Ino ang gana. Ang iro ang ganahan.
Mukaon sa bukog.
Oo.
Ang manok di ay.
Ang manok. Mok mok mok.
Paspasi pud na oy, di jud ka makalaag ro abta na kagabi ron pa na nahuman. Dali eh, dira kay manggawas na pud tong mga wati dira karon.
Manggawas.
Oo.
Asa to?
Tarong ang sabon. Daghan pa ng mantika.
Na.
Oh, sige na, iyabo na na.
Wate. Wate nga man na basta ba wate.
Oh, hugasin na sabon sa.
Sabuning.
Ay, dapat jud gilabay ang kuan oy, ang kanon. Gihatag unta to nimo sa chicken.
Gusto.
Paano dili gusto kay dili man pud nimo ihatag sa iyaha o tan-awa bukog ra ang gikaon oh. Oh, ang bukog na lang.
Di sa ganahan.
Dali na.
Tayo. Man. Balik sa Manila kunan. Nakita pa.
Dali dayon para makadula na.
Basta cellphone na sa ko.
Ah, unsa man magdula ka mag cellphone? Butanganan. Katong blue. Kanang blue sa ba sa ibabaw? Oo, kana sa kay dira man nimo ibutang unya human na.
Iya sa amin ako.
Hugasi po nagtarong oy, naunsa daghan pa nagsabon.
Sabon. Asa?
Oh, sige na.
Sabon.
Ikulob pod naunsa ihayang man nimo. Paano mo tulo ang kuan ana? Tarunga do na pagbutang na. Kulob, ikulob.
Isa pagkamayan sa
Ikulob sa na oh, naunsa naman taw na oy.
Panasa.
Di na makalaag ron. Giunsa naman pagbutang naa pa juy hugaw. But tarunga ba? O diri pud ka mag-final oh. Sa naman taw na oy. Maayo ra man na magdula tapos di ka balo maghugas og plato. Paspasi kay gamay ra man na. Kay manggawas ng oh. Sa naman taw na oy. Wala na dito?
Papa.
Oo, na man di ay. Oh, giunsa man na paghugas, giisa ra man na. I-final nimo dira, tarong nga pod. Uy, Diyos ko, naunsa naman taw ni oy. Isa-isa ha lang pod. Wala ba oh? Okay.
Duha na lang, wala na.
Sige, tarong nga naghugas. Sige na, i-final dayon. Tama na ang tubig. Oh. Agoy, wala pa. Sige na, butang.
Basta.
Wait lang. Ay, nag-iyabo. Kay sayang tubig. Kuha atong planggana, oh. Ay, nag-iyabo. Hugasin ang planggana. Ay, na nag-iyabo gani. Katulang hugasi.
Ano?
Oo. Ah,
Ya?
Oo. Tama na. Tama na. Ang kanang planggana nga pink ang imong hugasan.
Napa oh.
O, sa likod. Kuan sa imong kamot.
Muna.
Huga pa man kaayo ni oy.
Ag.
Sige na, laag na dito.
Tapos ka.
Ay, wala, ulay laag ron pag mag-cellphone. Sige na, lakaw na dito.